Good morning ka farmers, welcome sa ating YouTube channel Kilopsky. Uh, ito na naman tayo, magbubuhat tayo ng uh, chicken dung. I-apply natin sa ating uh, uh, tanim na uh, satsuma. So tara, let's go! Kailangan mag-apply tayo ng uh, chicken dung para manumbalik yung mga uh, buhaghag or yung uh, pataba or uh, yung taba ng lupa. Kasi pag lagi tayong gumagamit ng uh, commercial nga, yung sinabi ko nung nakalipas, mamamatay yung mga uh, worms na nakakatulong para mabuhaghag ang lupa. So ang daming factor kung bakit namamatay yung mga worms na yan, eh dahil sa mga insecticide, herbicide na laging ginagamit. So kailangan pag sa ganitong farm, ang hindi laging ginagamit ang herbicide or yung laging abono.
Tawagin man nga umay ni Pastor
Pag uh, gagamit kayo ng
Kita idaulo na ti prayer, opening prayer. So,
chicken dung or yung mga organic, sigurado manunumbalik yung buhaghag ng lupa. Napapansin mo yan sa mga uh, damo. Pag mabuhaghag ang lupa, mataba yung mga damo. Pag uh, compacted ng lupa, medyo matignan mo yung damo, anemic, yellowish yung kulay, mga kulay. Ganon din rin sa mga pananim. So, bullets, mag uh, apply tayo.
Talagang kinakamay ko. Ang pag nagguantes kasi ako, ma hindi ko masyadong sanay, pero mas maganda magguantes kayo sa mga nag uh, gumagawa ng ganito. I-spread natin sa
Please remain standing for the national anthem.
ang nung nakalipas, bawat isang puno, isang isang sako eh. Kaya ngayon meron naman, meron pang mga ano, uh, chicken dung na nakikita natin, kalakalahati ang bawat uh, puno kasi mahal na ngayon ang chicken dung. Noon medyo mura, ngayon mahal na, mahigit isang dalawang daan. So kailangan magtipid na lang tayo, mag uh, uh, side dressing na lang tayo ng commercial. Thank you sa mga nag-subscribe sa ating uh, YouTube uh, channel, sa ating mga vlog. Maraming maraming salamat at paki-subscribe na rin po at paki-pindot ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na gagawing video.